Umabot sa anim na barangay sa lungsod ng Koronadal ang apektado ng malawakang pagbaha dala ng magdamag pag-ulan sa lungsod ng Koronadal. Ito ang kinumpirma ni Mr. Cyrus Urbano, ang Koronadal City Disaster Risk Reduction Management Officer sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Ayon kay Urbano, ang mga barangay na apektado ay kinabibilangan ng Barangay Concepcion kung saan halos 60 pamilya ang pansamantalang lumikas matapos na pinasok ng baha ang pamamahay ng mga ito. Nasira din ang tulay na dinadaanan ng mga residente sa Purok Blaan, Barangay Magsaysay dahil sa lakas ng current ng tubig baha. Maliban dito, nasira din at umapaw ang tubig sa box culverts sa Purok Santo Niño, Barangay Santa Cruz. Gayon din ang mga tubig sa mga major canal sa harap ng Regional Center sa Barangay Carpenter Hill at ang bahagi ng tulay sa Blue Creek sa Barangay Zone 3. Agad naman na nakipag-ugnayan ng CDRRMO sa Barangay San Roque para sa clearing operation matapos na maraming mga puno umano ng kahoy ang nabuwal dahil sa malakas ng hangin dala ng malakas na pagbuhos ng ulan. Naitala din ang pag-apaw ng tubig baha sa GM Robredo Avenue, Barangay San Isidro, Koronadal City, malapit lamang sa Integrated Terminal ng lungsod kung saan umapaw din ang tubig baha sa daan na naging pahirapan sa mga motorista. Nadagdagan pa ito ng pag-apaw ng tubig baha sa kanal na sakop ng Sitio Cogonal, Barangay Tapland dahil sa bumarang box culvert. Kaugnay nito, ipinasiguro ni Urbano na nagpapatuloy pa rin ang kanilang monitoring sa mga lugar na apektado ng nasabing kalamidad. Sa ngayon, nagpapatuloy ang damage assessment sa pananalasa ng baha sa nasabing barangay sa lungsod ng Koronadal.
Maging extra alerto po tayo dahil papasok na po tag-ulan. In fact, may advisory na rin galing sa PAGASA na pagkatapos ng El Nino, La Nina na naman. So expect natin wet and very wet yan, no? Continue pag-ulan, no? So, sa syudad, not only sa syudad ng Koronadal, doon din sa ibang probinsya, no? So dapat maging alerto lang at kailangan alam natin kung saan tayo tatawag at mag-request ng tulong, no?
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo nag-uulat para sa number one and most trusted media network in the country, ang Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!